May barko na po dito.
Enem na B W A N pota yo hindi, naka P E G T I N D emaparkau na D E T O seperti nenegram T A W R I N.
Yan o, barko. So ito daw po ang barko na to ay nanggaling pa po ito ng Navotas. To dalawang pirasong barko to mga idol.
G E L I N G N V O T S, Koro ito, D L A W E N G B A R K O P O.
Mga bossing. Yan o. Dalawang barko yan. Ito yung dalawang barko. Nandito na sa ano ng tawiran mga idol. Naka ano, matagal na daw to dito. Anim na buwan ako hindi nakapagtinda mga idol. Anim na buwan na rin tong nandito to. Yung ano na to. Yung barko na to. So no? Ito, ginagawa namin yung barko. Ay, ginagawa yung tulay, sorry. Boko boss, boko! Yung ginagawa yung tulay dito mga idol. So ito yung mga barge nila dito, yung draga. So ayan, yung bagong tulay dito mga kaibigan. So malapit na. Kunting ano na lang to dito mga kaibigan, kunting ulutan na lang. Kunting ano na lang to dito. Ito yung ano kinaupuan ko dito. Yan, dito ako nakapwesto sa mismong bagong haligi ng tulay ng tawiran mga kaibigan. So unang vlog ko dito mga kaibigan, yung Rondina Vlog T V. Yan yung una kong vlog dito mga idol. So hindi ko na nga ma-open yung isang vlog ko. Kaya ano talaga, mahirap magpadami ng vlog. So sana ma uh, puntahan to sa aking mga subscriber na iba, na mga ano ko, kaibigan ko. Shout out ka pala sa manggagawa dito. Ayan. Ngayon nga lang ako makapag-vlog. Yung isa ko, hindi na na ano, kasama sila Foreman dun eh. <laughs> Yung sa vlog kong isa. <laughs> Ayan, shout out. Ayan, mga baguhan sa ibang ano to, sa ibang uh, ibang unit to, mga vlog natin mga nakaraan.
Planeta.
So ayan, si Ate Nancy. Shout out kay Ate Nancy. <laughs> Shout out. Ngayon lang ulit makabal- makapag-vlog. <laughs> Shout out, boss. Ayan. Ano, so, uh, update ko kayo mga kaibigan dahil na uh, meron namang tayong nakikita ditong barko nga, galing na to ng Navotas to. So ayan oh. Sa ano, sa lugar ng tawiran mga kaibigan, nakakita na tayo ng barko dito ngayon habang ginagawa. Te, ingat kayo ha. Boss, ingat. Boko, boko.
Kasi papatuan pa ng ano yan eh.
So, makakadaan yan ditong barko na yan, makakadaan yan. Yung barko na yan. Kasi nga mataas na to eh. Parang magaya na to sa ano, kagaya ng ano, ng pero mas mataas yata sa San Juanico. Mas mataas yung San Juanico, no? Oo.
Kaya nga guys, no. So makikita nyo guys, no, mapapansin nyo. So ito yun, bago bago na po yung ano dito, yung uh, haligi ng tulay, no. So ang dating tulay po ito po, ang dating tulay. Yan. So malaki po ang tinaas po mga idol. Makakadaan, shout out! <laughs> Makakadaan na po dito yung barko. Yung barko na yan mga kaibigan, yan, yan naka nakatambay na yung barko na yan mga idol. Pwede nang dumaan yan dito sa ilalim pag nagawa na itong tulay na to, kasi nga mataas na to mga kaibigan eh. So pakurba tong style nito ng tulay na to mga kaibigan. Kaya yung barko na yan makakadaan na yan dito. Sigurado yan. Kasi mataas na. Buko, buko mga idol, buko! Kaya napapansin nyo ng ano, paligid dito. So ito yung paligid mga kaibigan ng ano no, ng pinagtitindahan ko dito, ayan. So ayan, yan. Ito yung papuntang ano mga idol, papuntang Bulacan, Bulacan, no. So yung dati kong vlog kasi mga idol, uh, Rondina Vlog T V, kaya po uh, hindi ko na mabuksan, hindi ko na ma-open, hindi ko na ma-uploadan dahil nga ano, uh, wala na talaga, hindi ko mabuksan siya, hindi ko maano yung password niya simula nung nasira yung ano ko. So nahack na siguro. Kaya ayan. So ito no, bagong update naman tayo dito sa ating ano, sa vlog natin na to, dito sa paggawa ng tulay ng tawiran mga idol, no. Shoutout po sa lahat mga bossing. So ito yung dating tulay mga idol, no? So ang ganda ng mga mangrove mga kaibigan, no? So ayan, ganda ng mangrove mga kaibigan. Ito yung mangrove na ano dito, no. So mga kahoy na kalimutan ko pangalan nitong kahoy nito, hindi naman to kawati. O, kawati yata to mga kahoy nito. May tawag kasi dito sa ano, kawati na kahoy ito mga kaibigan. Sa Kabisayaan pa yung pangalan. So dito hindi ko alam to, mayapi yata tong kahoy na to. Ito yung yata mayapi. Basta marami pong tawag ito, kung anong pong tawag sa inyo yan. So ito yung guys, no, malawak po to, tsaka napakahaba pong tulay nito mga kaibigan. Ito yung pinakamahabang tulay dito sa parteng Bulacan mga kaibigan, sa Tawiran mga idol. So ito yung pinakamahaba na tulay mga bossing. So yan. So steady tayo dito sa ano, sir. Steady tayo dito sa ano mga idol, yan. Kung napapansin nyo.
So ngayon tayo nakakita ng barko dito sa tawiran mga kaibigan. Kasi nga ginagawa nga po yung airport, kaya yung barko na yan mga kaibigan, dito po nilanding o dito tinambay ang barko na yan sa parteng tawiran, no? So dati kasi wala talaga nakakapasok ng barko dito mga kaibigan. Pero sa ngayon, dahil nga ginagawa yung airport, doon yan sila katambay banda sa may nabutas nga mga kaibigan. Sorry, pasensya na, nadidighay ako. So dahil nga may mga birds na rin dito, kaya minabuti nilang ginaya na rin nila yung mga birds dito na uh, gumagawa sa tulay o sa airport niya, kasi kaya namang lumusot ang barko dito. Malalim lang, malalim naman dito sa gitna, pero sa ano mga idol, sa gilid-gilid medyo maburak nga lang. Ewan ko lang doon sa parting ano na tinambayan ng barko, pero malalim yan dyan mga kaibigan. Kasi hinuhukay naman ng mga bako yan, inano, hinihigop ng ano nga, draga. May draga kasi dito. Yung draga na yan, yan ang humihigop sa mga putik. Nagtataboy ng putik sa papuntang gilid-gilid, no? Para yung mamintin yung lalim ng tubig, mamintin yung lalim ng ano na makakadaan po yung malalaking sasakyan pandagat, no? So ito, napapansin nyo mga kaibigan, ito yung tinda natin mga idol. So dahil nga sa anim na buwan natin natingga, oh, Boko idol! Shout out! Ayan, ang daming yelo yan mga idol. Yung buko natin, yan o. So ayan, napapansin nyo yan. Puno sa yelo yan, di kagaya sa mga ibang nagtitinda yan mga kaibigan. Ah, talagang ilan lang pirasong yelo, matikman lang yung konting lamig, yun lang ang ano nila. Kasi takot silang maglagay ng yelo. So atin, hindi natin ah, ano ba, pawalan ng yelo talaga para maintain yung lamig at saka yung sarap ng buko mga kaibigan, no? Oh, shout out po sa lahat. So buko kayo dyan mga bossing. Boko, boko! Boko boss! So, shout out po! So ayan mga kaibigan, dahil nga ano,
Buko, buko po mga kaibigan, malamig na malamig po mga idol. Buko mga kaibigan, buko, buko po mga kaibigan, malamig na malamig po mga idol.
shout out po bossing. Magandang tanghali. Tanghali <laughs>
Mga kaibigan, malamig na malamig po mga
Oh, shout out po kanila bossing mga kaibigan. So medyo mainit yung pwesto natin dito. Yan, update natin to kay Engineer Bailey ha. <laughs> Shout out po sa lahat ng mga ano dito mga bossing. Shout out po. So ito yung napapansin nyo mga kaibigan. So kadiretsuhan na yan, yan, kadiretsuhan na yan. Buong ano na to, yan ang gagawin. So yan ang pinaka buong gagawin talaga. So ang pa-slide yung mga ganyan, pa-slide yan mga idol. So medyo hirap na rin tayo sa pag-akyat nito pag ano na, nahihirapan tayo. So siguro kailangan magpundar na tayo nito ng motor para medyo makakaakyat tayo dito pag nagtinda tayo mga idol. Kasi pahirapan na to. Shout out po sa lahat. O, update ko lang po to sa inyo mga kaibigan, no, sa susunod nating mga vlog, no. So huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like mga kaibigan. Pakishare na rin po sa ating vlog na ito mga kaibigan. So hindi pa po to ang inyong uh, makikita maka, mga kaibigan sa ano, ganun din sa pagtapos ng tulay na to mga kaibigan. Makikita niyo po yung ating ano uh, vlog na to. So kaya kailangan ko mang i-update to sa inyo mga idol. Comment lang po kayo mga idol kung tigasan po kayo mga kaibigan. Ayan po. Ayan po yung bako na yan mga kaibigan. Malayo po yun. Siguro nasa ano pa yan. Hindi ko sa tansya ko dito ay nasa ano pa to. Ah, may dalawang ektarya siguro to. Ang layo ng ano na to mga kaibigan. Yung dalawang bako na yan. Dalawang ektarya at kalahati. Ang layo ng bako na yung nag, ano, nagagawa sa gilid ng kailugan mga kaibigan. Tinatanggal po yung mga kaputikan sa ilalim, no, para po lumalim po yung ilog, no. Yan mga idol. Shout out po sa lahat. So yan, napapansin nyo naman yan. O yan. Makita nyo na mga idol.
Mga kaibigan, malamig na malamig po mga idol.
Ayun sila gumagawa dyan.
Mga kaibigan, malamig na malamig po mga idol. Buko mga kaibigan, buko. Buko mga kaibigan, malamig na malamig po mga idol.
Kaway kaway! Kaya kasama sa ano. Bye bye! Ah guys, yung kumari natin. So yan, sobrang layo nito. Tagos na papuntang Valenzuela mga idol. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-i-follow niyo na rin ako sa Facebook page ko na uh, ating pangalan ay Danny Enoch Rondina po sa ating Facebook page mga idol. Maraming salamat po mga idol. Tsaka pa-share na rin po yung ating vlog na to sa ating para update po kayo sa mga bago ng ating videos mga idol. Maraming salamat po mga kaibigan.
Mga kaibigan, buko.